Good afternoon. Ayan, magpapakain po ako ng mga isda dito mga lods.
Oh, tapos na!
Oh. Tingnan niyo yung mga isda dito mga idol. Oh. Pag-isa ko lang ng mga pagkain yan. Oh, oh nagagawan. Ayan mga lods, oh, grabe. Ang laki-laki ng mga isda, oh.
Mamili ka na dyan, Juan.
Yan, hito at saka tilapia. Yan. Tingnan mo yung ano isda. Tingnan mo, grabe oh. Mm. Oh.
Sige, para para kagatin nila yung isa't isa.
Yan. Dito yung iba oh.
Ayan.
Grabe naman, panakit ko
Mm.
Grabing hugot no.
talaga.
Grabe hito, oh, grabe oh, ganyan ang laki.
Tignan mo. Tignan mo ang dami oh, parang alimango.
Ah. Sarap to.
Ay, alimango yung yung shrimp.
Mahal kaya ang kilo nito doon sa Pilipinas?
Yan?
200 oh.
Mm, hito 200.
Sarap kasi ito ihawin.
Eh, mag-uwi ka kaya tapos alagaan mo dun sa kwarto mo. Isang isang hito tapos
Hindi na mag-alaga.
Grabe oh. Mm.
Oo.
Ganyan lang guys, magpapakain po ng ano, mga isda. Ayan oh. Ito lang ang pinapakain namin kubos. Ayan mga idol.
Wala kasi. Kawawa kasi to, walang kuan.
Kung may mga fish pan kayo dyan, pwede nyo ipakain yung mga titira nyo mga pagkain katulad ng mga kubos. Ganito. Tingnan nyo guys, oh. Ihagis ko, oh.
Ang sarap, ang sarap tignan mo, diba?
Oh, yan. Pinakagawa na. Grabe, sobrang laki.
Ganyan kabait si Juan.
Oh, ayan, oh. Mm.
Teka lang, teka lang.
Ganyan kabait si Juan.
Oh, ganyan ako guys. Lalo lalo na pag may fish pan ako guys, ganito yung gagawin ko.
Simula ngayon, mag, ano ka na ng fish pan?
Oh.
Oh, magpagawa.
Kaya simula ngayon, kumuha ka ng isa dyan at alagaan mo.
Inshallah, magpagawa po ako ng fish pan. Ganito po karaming isda at saka sobrang ganito kalaki, oh.
Alaga na lang.
Tingnan mo guys, oh.
Oo, alagaan mo sa alagaan mo.
Oh, ganyan ako mag-alaga. Lalong lalo na pag sa ano, mag-alaga.
Ako, pag
Tingnan nyo guys yung ano yan, yung fish pan nyo.
Paano naman maalagaan kasi lulukuhin ka lang naman.
Fish pan ni Juan.
Kung gaano kalawak.
Fish pan ni Juan.
Ayan. Oh.
Siya mismo ang nag, ano,
Kaya hindi na siya
Ayan oh.
nagpapakain.
nag-aalaga.
Hmm.
Ang daming hito.
Kaya nga.
Yung pagmamahal ay parang pag-alaga ng isda.
Dito ang maraming hito doon.
Papakainin mo, pabusugin.
Tapos alis na.
Oh, pagkatapos alis na.
Tapos iha, iwahin, eh, yan no.
Iiwan ka na.
Ayun, grabe, oh, ang dami.
Isang, tignan mo nga, isang, isang ganyan na, ay, ganyan mo. Baka, oh, sige, tingnan mo.
Ay, oh, isa daw. Pa- Paano nila kainin?
Ah, ganyan, ganyan, oh.
Di, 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 bon.
Oo. Mm.
Ano yun, bon? Tingnan mo, saan na yun?
Yan, oh.
Nagagawan sila.
Gawan sila, oh.
Nagagawan sila, eh, oh.
Tapos hindi pala nakagat niya yung labi nung isa.
Sana yun?
Grabe.
Sana yun? Ay, ayun! Hindi pa naka, hindi pa nakain.
Nalilito na sila kung sinong ka.
Ay, ayaw lumapit ang mga tilapia. Matakot dito. Mga, ang mga tilapia andun. Masalbahis pala tong mga nito, eh, oh.
Tulbo. Bin- Bintangero talaga to. Ay, ito.
Tingnan mo, ang tilapia nagpaiba kasi nga, ano sila.
Hindi kasi nila, maliliit kasi sila.
Hindi nila kauri yan.
Mm, kaya nga ayaw nila dito kapag magpakain, doon lang sila.
Bintangero ko talaga, Juan.
Tingnan mo ang mga tilapia nag-iba-iba.
Hindi kasi may kaibigan si Juan dyan.
Dito dyan mga tilapia, oh.
Hmm.
Ayan, ang laki, oh. Yan oh. Ang laki.
Hmm.
Pero parang may kuwan.
Ibig sabihin yung Bengali nagdadala talaga ng kupos ng binta niya.
Hindi, minsan nagbibigay.
Ah, binibigay lang pala.
Mm Kasi ang sa- ang dami, every Friday, every may kuwan dito.
Malalim ba to?
Anong ka?
Tagahawak siguro.
Hindi, sa gitna, malalim.
O ano?
Pero dito banda na. Kasi nakikita naman yung mga bato-bato dito.
Hindi siguro si Butong to. Ano, ano?
Hmm, ganun.
Sarap na ng video kung malimang na gano'n. Ah.
Pahirapin mo pang sarili mo.
Mabaho yan. Mabaho yan, hindi. Tubig nga ang baho.
Tubig niya.
Hindi, sa amin naman kasi sa lapok nga yun eh. Hindi naman mabaho.
Doon oh, napakabaho oh.
Doon?
Oh.
Doon man kasi yung kuwan ng mga ihi, mga dumi.
Eh, sa, sa,
Tao.
Sa Salamuan, malalaki pa dito wan.
Init na.
Tara na, mainit na. Nasusunog na ano ko.
Ay! Ay! Ay, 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 ay. Ah! Ah, tino lang. Laki niya no. Wala na. Sorry na lang sa hindi nakakain.